Isasalang naman sa counseling ang ina ng batang nakatali na parang aso sa viral na litrato. Ayon sa DSWD, hindi raw alam ng ina na mali ang kanyang ginagawa. Kwento nga ng nanay, katuwaan lang ang nangyari. Umaaksyon si JV Arcena.
Baga sa akin, natutuwa lang ako sa anak ko. Yun talaga yung ano ko noon, wala akong ibang inisip. Pero aminado naman ako sa pagkakamali ko.
Hindi inakala ng ginang na ito na dahil sa simpleng katuwaan, mahihiwalay sa kanyang isang taong gulang na anak. Kinuha ng DSWD ang bata matapos maging viral ang litrato ng paslit na nakatali ang leeg at tila kumakain na parang aso. Pero kwento ng ina, ang anak niya mismo ang nagtali ng sintas ng sapatos sa sariling leeg.
Yung anak ko po noon, maliligo, kaya nakahubad po siya dun sa picture na nakita nyo. Pagkayari, yung pamangkin ko po, maglalaba po siya ng sapatos. Kaya yung sintas po ng sapatos, kinuha po ng anak ko. Mismo nilagay niya po sa leeg niya.
Ang dog food sa litrato, pagkain naman daw ng aso na nilapitan ng bata dahil daw sa tuwa. Kumbinsido ang mister ng ginang na walang masamang intensyon ng kanyang misis.
Kilala ko po yung asawa ko eh. Sa mga nagko-comment, sana tigilan niyo na kami.
Dumaan na sa medical exam ang bata na ayon sa DSWD ay walang indikasyon na sinaktan ng pisikal, pero kailangan pa raw i-monitor ang kondisyon ng paslit.
Padadaanin din siya sa ibang mga parang motor and parang psychomotor skills para malaman natin kasi baka yung trauma is not physical. It can be in other form.
Ang nanay naman ng bata isasalang sa psychological at psychiatric exam. Nagulat din daw ito sa inabot na batikos dahil di niya inakalang mali pala ang ginawa.
Inaalam natin kung sa tingin ba niya may mali dun sa ginawa niya or wala siyang pagkakamali. Doon natin malalaman nga kung ano yung kanyang state of mind, and then from there makakapaggawa ng kung kinakailangan ng parang rehabilitation plan.
Iniimbestigahan pa rin ng DSWD kung may sapat na dahilan para sampahan ng kaso ang nanay. Sa Lunes ang deadline para tapusin ang investigasyon. Paglabag sa Anti-Violence Against Women and Children ang posibleng kaharaping kaso ng nanay. Umaaksyon, JV Arcena, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.